Magandang hapon po, mga kamanok. Siguro naman po ay naririnig po ninyo yung patak ng ulan. So nagsisimula na po mag-ulan at kapag ganito po na magtuloy-tuloy yung pag-uulan, syempre yung mga nakatiwangwang na plastic bottle o kung ano mang pwedeng istakan ng tubig sa paligid natin at hindi natin makita, titiran po ng kiti-kiti yan. At syempre pag nagkaroon ng kiti-kiti, magiging lamok yun. At alam naman po natin, mga kamanok, yung lamok kapag kinagat po ay yung ating mga sisiw na kagaya nito, kahit po yan ay ganito na ang edad na 2 months old, ay pwede po silang tamaan at magkaroon ng bulutong. So para po ma-prevent po natin yung bulutong na pwedeng tumama dito sa ating mga sisiw, ay uunahan na po natin. Magbibigay po tayo nitong Thymol. So nakalagay po dito sa indication niya, prevention and treatment of fowl pox. So doon naman po sa mga nagatanong sa akin kung ano daw po yung gamot sa bulutong, ito po, pwede ko pong i-recommend ito sa inyo, itong Thymol. Bali, ang gagawin ko po dito, mga kamanok, yung tableta po nito ay hahatiin ko. Tapos bago ko sila pakainin ngayong hapon, bibigyan ko muna sila nitong tigkakalahati nitong Thymol. At doon naman po sa nagatanong sa akin, kung ang edad naman po ay 1 month old, siguro po pwede ninyong pag-apatin para bumaba po yung milligram. Dahil ito pong Thymol na ito, mga kamanok, ay pangkak po ito. At syempre iba po yung dosage ng gamot ng pangkak. So ito po yung Thymol, mga kamanok, bali hinati-hati ko na at ibibigay ko na dun sa ating mga sisiw. So yun po, mga manok, bali nabigyan na po natin ng Thymol yung ating mga sisiw para prevention po sa pwedeng dumapong bulutong sa kanila. Bagaman yung ating mga sisiw ay wala kang makikitaan na merong bulutong yan. So napakaganda naman ng kanilang kondisyon, healthy sila.
Ang sa atin lang po, syempre, prevention po yun para hindi po sila tamaan ng bulutong. Dahil alam naman po natin na yung ating mga sisiw ay wala po silang bakuna ng fowlpox. So yun lang po mga kamanok. Sana po ay nakapagbigay po ako sa inyo ng konting kaalaman at impormasyon about po sa pwedeng igamot sa bulutong ng ating mga sisiw at pwede rin pong prevention. So marami pong salamat sa panonood at God to be the glory po sa ating lahat mga kamanok.